Babala po mga igan, umiikot pa rin daw sa merkado ang may anim na milyong depektibo na tangke ng L P G.
Alamin po kung paano ninyo matutukoy kung takaw disgrasya ang tangkeng inyong mabibili. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Hindi na bago ang mga kwento ng mga insidente ng sunog na dulot ng pagsabog ng L P G. Katunayan, batay sa ulat ng Bureau of Fire Protection, mula nineteen ninety-seven hanggang two thousand seven, mahigit dalawang libong fire in mga depektibong tangke ng L P G.
Ako'y nalulungkot dahil pati acceptable na, pero pagdating sa morality, hindi na po nai...
Kaya naman si Agusan del Sur Congressman Rodolfo Plaza naghain ng panukala para higpitan ang mga patakaran sa pagbebenta at pagre-repair ng mga tangke ng L P G. Sa datos na kanyang nakalap, kalahati raw ng labindalawang milyong tangke ng L P G na umiikot ngayon sa merkado ang depektibo. Siya raw mismo, kamuntikan ng madisgrasya.
Kung mahina ka po sa sixty-five, ako pa nagkabit. Nung kinabit ko na, binuksan ko, maniwala ho kayo, yung singaw ng L P G talagang napakalakas. Takbo ko.
May ganito rin panukalang nakabinbin sa Senado na isinusulong naman ni Senator Mar Roxas.
Kung halimbawa ito ng
Po natin sanang maiwasan.
Iniharapan niya sa media kaninang isang nakaligtas daw sa pagsabog ng isang tangke ng L P G.
Kung tayo po iiwas po sa mga sa
Bakas pa sa mukha ni Abigail Eugenio ang mga paso, pero hirap siyang tukuyin kung sino ang dapat managot sa nangyari dahil peke raw ang kanilang nabiling tangke.
yung buong likod po. Sa hita po, meron din po ako. Bigla po akong may narinig na parang bumagsak na takip lang. So lilingunin ko pa po. Na-blackout na po ako, hindi ko na po alam.
Sabi naman ng D T I, mahigpit daw nilang minomonitor ang pagpapatupad ng mga pamantayan para sa ligtas na paggamit ng L P G. Pinagmumulta ng mula fifty thousand hanggang one hundred fifty thousand pesos ang napapatunayang lumalabag. Payo naman ng mga nagbebenta ng L P G, bumili lang sa mga otorisadong retailer. Kailangan daw may opisyal na karatula ng produkto, may business permit at official receipt. Isa rin daw sa pinakamadaling palatandaang peke ang retailer kapag nabubulok na ang tangke ng L P G.
Tingnan niyo po yung ilalim. Kung bulok, karaniwan po kasi maganda ang pintura sa katawan. Pero tingnan po niyo yung ilalim.
Ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Po niyo makikita yung talagang kondisyon ng cylinder.
Data para sa karagdagang balita, patuloy at tumutok sa G M A News and Public Affairs at mag-log on sa w w w dot g m a news dot t v kung saan mapapanood ang ilang bahagi ng saksi.
Para naman makatanggap ng mga pinakabagong balita via text, itype lang ang G M A News space on at isend sa four six two seven. Sundan niyo rin po kami sa aming official Twitter account na G M A seven News.
Susunod na ang Reporter's Notebook at yan ang mga pangyayaring tinutukan ng inyong nag-iisang liga ng katotohanan. Ako naman, Arnold Clavio.
Hatid naman ay balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo po lamang. Ako po si Vicky Morales.
Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.